Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang matinding reaksyon o response ng Chinese government doon sa pahayag ng AFP Chief of Staff tungkol sa Taiwan issue. Okay, basahin ko ito, post ni Theo Moreno. Sabi niya, "Because the Philippines is busy with other things, but they can't even solve the country's own problem." Okay. <laughs> Nakisawsaw sa problema sa Taiwan, China eh. Okay, sabi ni General Brawner noong April 1, do not, doon sa mga sundalo ng Northern Luzon Command, na ang area nila is, yun na nga, Northern Luzon, hanggang Batanes. Malapit na boundary with Taiwan. Sabi niya, "Do not be content with securing just the northern hemisphere up to Mavulis Island. Start planning for action in case there is an invasion of Taiwan. If something happens to Taiwan, inevitably, we will be involved." <laughs> Be. Oh, April 2, sumagot ang Chinese government through the spokesperson ng Chinese Ministry of Foreign Affairs, Mr. Guo Huakun. Sabi niya, ito, napakatinding salita ito, malaman. "How to solve the Taiwan issue is the Chinese people's own business, and others are not allowed to make decisions. We advise the relevant people in the Philippines not to provoke and play with fire on the Taiwan issue. Those who play with fire will get burned." Yun po ang matindi. Maglaro ka ng apoy, ay masusunog ka ng apoy. Oh. Madadamay pa tayo, <laughs> sabi ng mga taga Mindanao. Nabasa ko, huwag nyo lang kaming idamay sa Mindanao. <laughs> Okay. So, meron tayong tinatawag na One China Policy. Na ang Taiwan is a renegade province. Historically, kahit saan mo tingnan anggulo, ang Taiwan is a part of China. Sa mga i-review lang natin ha.
Nung hindi pa nanalo ang Chinese Communist Government sa China, ang panahon ni Mao Zedong, ang Democratic China, Republic of China, General Chiang Kai-shek yung leader ng China. So ang Taiwan, probinsya lang ng China. E nung nanalo ang Chinese movement, nanalo, tumakbo si General Chiang Kai-shek, yung leader ng Republic of China, tumakbo napunta sa Taiwan. So hanggang ngayon, yan na, naging parang nagkahiwalay temporarily ang Taiwan sa ano. So, communist government sa mainland China, democratic naman dito sa Taiwan. But kahit saang anggulo natin tignan, ang Taiwan is part of China. Kaya may tinatawag na One China Policy. Ang ating gobyerno, kinikilala natin yung One China Policy. So, dito sa statement ng Chinese Foreign Ministry spokesperson, I agree. Ang Taiwan issue is for the Chinese people to decide. Eh bakit tayo makikialam? Anong basihan sa statement na if something happens to Taiwan, inevitably we will be involved? Why? Ang US eh talagang ano, makikialam. Ang China, sinasabi niya na time will come, we will invade Taiwan and force them to join mainland China, hindi na separate ang ano. So gagawin at gagawin nila yan. Sinasabi eh. Probinsya nila ang ano, parang renegade province, gagawin nila. Eh kung inatake ng anytime inatake ng China ang Taiwan, makikialam tayo? Anong mangyayari sa atin? Problema ba natin yan? Adi magiging Ukraine na tayo? Grabe naman, oy. So, payag ba kayong masunog? O kami sa Mindanao, ayaw namin. Sana hindi kami <laughs> masamang masunog dito sa Mindanao. But, kawawa ang buong ang sambayanan. Kawawa kung makikialam tayo sa ano.
So, grabe. Okay, magbasa lang tayo sa mga comments. I am Shanwin, sabi niya, will get burned nga daw. Ano, i-burn si Brawner? Eh, burn na nga siya eh. <laughs> Bigyan ng KO Kojic yan. Joey Cayetano San Pascual. Akala mo may ibubuga. Mabs Official. Philippines, where are you heading now because of these leaders? Joms Rivera, China will not bite into US trap. The real issue here is the unconstitutional transfer of our PhilHealth bonds by Cameral GAA. Ayun. Jaira Rioambuanza, it appears that the AFP also failed us. Paita oy. Mercy Emiap, nakakahiya na. To, Fernandez Joseph, sabi niya, question, does the US still have a one China policy? That it does not recognize Taiwan as a country? I believe so. Katrina Orionet, this is what I'm talking about. These so-called geniuses making all the life and death decision for our lives. So, sana wag na tayong makialam sa problema ng iba. Ang daming problema sa ating bansa. Unahin muna ang problema natin sa ating bansa. Okay, salamat mga kaibigan.